Disclaimer: ang kwentong ito ay hango sa mga paniniwala, pamahiin, at alamat tungkol sa mga nilalang ng dilim na matagal ng bahagi ng kulturang Pilipino. Hindi ito isinulat upang manira ng sinuman, kundi upang maghatid ng kilabot, aral, at pagninilay. Ang mga pangalan, lugar, at pangyayari ay kathang-isip lamang maliban na lang kung malinaw na nakasaad. Sa isang liblib na baryo sa gilid ng kagubatan, tahimik ang takbo ng buhay. Ang mga tao rito ay magkakakilala, magkakapitbahay na halos parang isang pamilya. Bawat isa ay nagtutulungan, mula sa pagtatanim ng palay hanggang sa pag-aani, mula sa paggawa ng mga kubo hanggang sa pag-aalaga ng hayop. Sa kabila ng kahirapan, masaya ang kanilang pamumuhay dahil ang katahimikan at kasimplehan ang siyang nagbibigay halaga sa araw-araw. Sa baryong iyon nakatira si Mang Lino, isang kilalang albularyo. Sa tuwing may nagkakasakit, lagnat man o pilay, kay Mang Lino sila lumalapit. Hindi lamang siya bihasa sa paggamit ng mga halamang gamot, kundi marunong din siyang bumigkas ng mga dasal at orasyon na minana niya pa mula sa kanyang mga ninuno. Kilala siya bilang mapagkumbaba at hindi nagtatangi ng mahirap o mayaman, lahat ay tinutulungan niya. Salamat po, Mang Lino, gumaling agad si Bunso, madalas marinig na pasasalamat ng mga tao. At si Mang Lino, simpleng ngiti lang at pagpapaalala ng mga dasal ang isinasagot. Sa araw, makikita ang mga bata na naglalaro sa gitna ng bukirin. Ang matatanda na may abala sa pagsasaayos ng kanilang mga pananim at mga alagang hayop. Sa gabi naman, nagsasama-sama sila sa gitna ng baryo, nagkukwentuhan ng mga lumang alamat habang umiihip ang malamig na hangin mula sa bundok. Ngunit sa kabila ng katahimikan, may mga palihim na kwento rin silang pinapasapasa, mga kwentong aswang na diumano'y nagpapakita sa malalayong baryo. May mga pagkakataong may naririnig silang kwento ng paglusob ng mga nilalang ng dilim sa ibang nayon, pero para sa kanila, tila kathang isip lang iyon. Hindi nila akalain na darating ang panahon na ang ganoong bangungot ay papasok mismo sa kanilang tahanan. Isang gabi, habang nakaupo si Mang Lino sa kanyang maliit na kubo, napatingala siya sa kalangitan. Maliwanag ang buwan at tila payapa ang paligid. Ngunit may kung anong kakaibang lamig ang sumisingaw sa hangin. Parang may mata na nakamasid, nagmamatyag. Sa kanyang puso, may kumurot na kutob, bagaman hindi pa niya maipaliwanag kung bakit. Maraming taon na akong nananahimik dito. Sana'y manatili ang ganitong kapayapaan, bulong niya sa sarili, habang pinapawi ang takot sa kanyang dibdib. Ngunit hindi niya alam, sa mga susunod na araw ay magbabago ang lahat. May mga bisitang darating sa kanilang baryo, mga dayong magdadala ng takot at kaguluhan, at siya mismo ang magiging saksi at tagapagtanggol ng kanyang mga kababayan.
Sa ngayon, ang baryo ay payapa, ngunit ang katahimikang iyon ay parang katahimikan bago dumating ang bagyo. At si Mang Lino, ang albularyo, ang magiging sentro ng labang hindi niya inaasahang haharapin. Makalipas ang ilang linggo mula nang maramdaman ni Mang Lino ang kakaibang lamig sa hangin, dumating sa baryo ang dalawang estranghero. Isang matandang babae at ang kanyang batang apo na halos dose anyos pa lamang. Sila'y dumating habang dapit hapon, sakay ng kariton na hinihila ng payat na kalabaw. Tahimik ang kanilang pagdating, walang anunsyo, walang kaalam-alam ang mga taga-baryo na may bagong titira sa kanila. Sa unang tingin, waring ordinaryong maglola lamang. Ang matanda ay nakaputing saya na may lumang tapis, may baluktot na likod at nakasandal sa baston. Ang bata na may payat, maputla ang balat, at may matang laging nakayuko na tila ba umiiwas sa mga titig ng tao. Magandang gabi po, bati ni Aling Rosa, isa sa mga kapitbahay, habang nakatitig sa kanila. Ngunit hindi ngumiti ang matanda. Tanging tango lamang ang isinagot nito, at dahan-dahang ipinagpatuloy ang paglalakad. Agad nilang inayos ang kanilang tirahan sa isang lumang kubong matagal nang walang nakatira, nasa gilid ng kakahuyan. Nakakapanindig balahibo ang lugar dahil bihira ang mga taong dumadaan doon, at madalas ay inuukupan ng mga paniki at malalaking butiki ang bubong. Ngunit tila komportable ang maglola roon, at parang iyon mismo ang hinahanap nilang lugar. Mabilis namang kumalat sa baryo ang mga chismis. Sino kaya yon? Parang hindi galing dito. Ni hindi man lang ngumiti o nagpakilala. Nakakakilabot. Baka naman simpleng mahiyain lang. Subalit kahit anong paliwanag, hindi maitatangging kakaiba ang kanilang dating. Sa tuwing daraan sila sa gitna ng baryo, napapansin ng mga tao ang malamig na simoy ng hangin na tila sumusunod sa kanila. Ang mga aso'y biglang tahol ng tahol, ang mga pusa na may nagsisilipan sa ilalim ng mga kubo, nanginginig ang buntot. Isang gabi, dumating si Mang Lino sa tindahan ni Kamarta para bumili ng asin. Doon niya narinig ang mga bulong-bulungan. Parehong maputla ang balat. Ni hindi ko nakikitang kumakain ng karne o gulay, ani ng isang lalaki. Ang apo, nakikita kong gising tuwing hating gabi. Nakaupo lang sa tapat ng kanilang kubo, nakatingin sa buwan, dagdag naman ng isa pa. Tahimik lang si Mang Lino, ngunit sa loob-loob niya, nagsisimula ng gumapang ang pagdududa. Hindi niya basta huhusgahan ang mga dayo, subalit ramdam niya na may hindi pangkaraniwang aura sa kanila. Kinabukasan, pumunta ang maglola sa kanya. Ang matanday nakayuko, halos hindi lumalakad ng tuwid. Mang Lino, anya, gusto sana naming humingi ng halamang gamot para sa ubo ng apo ko. Pinagmasdan niya ang bata. Ang mga mata nito ay malalim, parang may tinatagong lungkot, ngunit sa isang iglap ay napansin niyang kumislap iyon, isang kislap na hindi basta mata ng tao. Agad niyang tinakpan ng ngiti ang pagkabigla. Walang problema. Heto, pakuluan niyo lang at ipainom. Ngunit sa pag-uwi ng maglola, ramdam ni Mang Lino ang bigat sa kanyang dibdib.
Hindi niya maiwasang mapaisip, sila ba'y mga inosente lamang na dayo? O sila ang pasimuno ng paparating na panganib? Sa mga sumunod na gabi, napansin ng mga tao na hindi pa rin natutulog ang bata. Madalas itong nakatayo sa bubong ng kanilang bahay, nakatingin sa kalawakan. Ang matanda na may naririnig na bumubulong ng mga salitang hindi maunawaan, tila dasal, ngunit may halong huni at ungol na nakapangingilabot. Unti-unti, nababalot ng kaba ang baryo. Ang payapang paligid ay nagiging tahanan ng mga bulong-bulungan, at ang mga kapitbahay ay nagsisimula ng maniwala na ang dumating na maglolang dayo ay hindi basta ordinaryong tao. Mula nang dumating ang maglolang dayo, nagsimula na ring magbago ang takbo ng gabi sa baryo. Kung dati katahimikan at halakhakan ng mga bata ang maririnig, ngayon ay napapalitan ito ng alulong ng mga aso at kakaibang huni ng mga ibon tuwing hating gabi. Bakit parang hindi mapakali ang mga aso natin, reklamo ni Kamarta isang gabi. Ang kanyang mga alagang aso, na dati mahimbing matulog, ay ngayon sunod-sunod ang tahol na tila may tinuturo sa madilim na kagubatan. Nagsimulang magsalita ang mga matatanda. May kakaiba talaga sa mga bagong lipat, bulong ni Aling Rosa. Naaalala ko noong bata pa ako, may ganitong mga palatandaan din bago kami sinalanta ng mga aswang. Una, nagsimulang mawala ang mga alagang manok at baboy sa ilang bahay. Sa umpisa'y inisip nilang may magnanakaw lang. Pero nakapagtataka, wala man lang bakas ng pagpasok o bakod na nabuksan. Ang mga hayop ay parang basta na lang naglaho, at kung minsan ay may matatagpuang mga balahibo o kaliskis sa tabi ng ilog, tila iniwan ng nilalang na hindi kayang ipaliwanag. Ikalawa, ilang mga bata ang biglang nagkasakit. Walang malinaw na dahilan, ngunit palaging sinasabi ng mga bata na may nakikita silang mga mata sa dilim, nakamasid habang sila'y natutulog. Ang ilan ay umiiyak tuwing gabi, sinasabing may tita daw na pumapasok sa kanilang silid, nakangiti ng nakakatakot. Ikatlo, may mga kababaihan na nakakaranas ng bangungot. Laging isa ang tema, may nilalang na dahan-dahang lumalapit, humihinga ng malakas sa kanilang tabi, at pilit na inaamoy ang kanilang tiyan. Paggising nila, may maliliit na pasa sa kanilang balat, tila ba sinipsip ng kung anong hindi nila nakikita. Si Mang Lino, bagaman sanay na sa mga kwento ng pamahiin, ay hindi mapalagay. Hindi lang ito simpleng sakit o pag-aaksaya ng imahinasyon ng mga tao. May mga gabi ring nakikita niyang nakalilipad ang malalaking anino sa langit, dumadaan sa ibabaw ng mga puno, sabay ang ugong ng hangin na tila may dumadagit. Isang gabi, habang siya ay nagbabantay sa kanyang kubo, nakita niya mismo ang apo ng matanda. Nakaupo ito sa bubong, tuwid ang katawan at nakatingala sa buwan. Hindi ito kumukurap, hindi gumagalaw, para bang bato. At nang lumingon ito kay Mang Lino, nasilayan niya ang mga matang kumikislap na parang mata ng hayop, pula, matalim, at gutom. Kinabukasan, isang matandang lalaki ang dumating kay Mang Lino, hingal at pawisan. Mang Lino! Nawala ang aking kambing kagabi. Walang bakas, walang dugo, pero alam kong hindi basta tao ang kumuha.
Pinilit niyang manatiling kalmado, ngunit sa loob-loob niya, alam niyang nagsisimula ng totoo ang kanyang kinatatakutan. Hindi na ito simpleng chismis, may malinaw na mga palatandaan ng kadiliman. Binalikan niya ang mga orasyon at lumang kasulatan na iniwan ng kanyang ama. Doon niya muling binasa ang mga palatandaan ng presensya ng mga nilalang ng dilim, mga hayop na naglalaho. Mga batang biglang nagkakasakit ng walang dahilan. Ang mga asong hindi tumitigil sa pagtahol. At ang presensya ng mga taong hindi kumakain sa araw, laging nakayuko, at tila may lihim na tinitikom. Isa-isa, natutugma ang lahat ng ito sa maglolang dayo. Habang binabalikan niya ang mga ito, hindi niya napansin ang pagbukas ng kanyang pinto. Naroon ang bata, nakatayo sa dilim, nakangiti. "Salamat po sa halamang gamot, Mang Lino," sabi nito. Ngunit ang boses ay malamig, parang galing sa ilalim ng lupa. Napatigil si Mang Lino, at para sa unang pagkakataon, malinaw sa kanyang isipan, hindi sila basta-basta. Ang maglolang ito ay may tinatagong itim na sikreto. Hindi na mapakali si Mang Lino sa mga nararanasan niya. Bilang isang albularyo, marami na siyang nasaksihang kakaibang sakit, sumpa, at mga gawaing hindi kayang ipaliwanag ng karaniwang tao. Subalit kakaiba ang nararamdaman niya ngayon, isang uri ng bigat na parang pilit siyang tinutulak para matuklasan ang katotohanan. Gabi-gabi, nagmamasid siya mula sa kanyang bintana. Pinipilit niyang suriin ang mga kilos ng maglolang dayo. Sa simula, iniisip niyang baka dala lamang ito ng kanyang imahinasyon, o marahil ay dala ng mga takot na binubuo ng mga chismis sa baryo. Ngunit habang tumatagal, mas lalo niyang napapansin ang mga bagay na hindi na maitatanggi. Isang gabi, nakahiga siya ngunit hindi dalawin ng antok. Maya-maya, nakarinig siya ng mga yapak sa bubong. Maingat siyang tumayo at sumilip sa maliit na siwang ng kanyang dingding. Doon niya nakita ang batang apo ng matanda, nakaluhod ito sa tuktok ng bubong ng kanilang kubo, nakatingala sa buwan. Ang kanyang mga braso'y nakabuka, parang sumasamba. Sa bawat huni ng kuliglig, tila may kasabay na kakaibang himig na lumalabas mula sa bibig ng bata, mahina ngunit nakapangingilabot. Hindi ito karaniwan, bulong ni Mang Lino. Agad niyang sinabitan ng krus na yari sa kawayan ang kanyang pinto, saka pinahiran ng bawang ang paligid ng kanyang kubo. Alam niyang hindi ordinaryong tao ang kaharap niya. Kinabukasan, nagkunwari siyang dadaan lamang sa kubo ng maglola. Binati niya ang matanda, ngunit hindi man lang ito lumingon. Ang bata naman, nakaupo sa sahig, naglalaro ng mga bato. Ngunit nang lapitan niya, nakita niyang hindi simpleng laro ang ginagawa nito. Ang mga bato'y inaayos ng bata sa anyong bilog na may krus sa gitna, isang simbolo ng sinaunang ritual na alam lamang ng mga nilalang na galing sa kadiliman. Kinilabutan si Mang Lino. Sa mga lumang kasulatan na iniwan ng kanyang ama, nabanggit ang ganitong simbolo, tanda raw ito ng paghahanda ng isang aswang bago sumalakay. Dahil dito, nagsimula siyang mag-imbestiga. Sa tulong ng kanyang mga agimat at dasal, pinilit niyang sundan ang maglola tuwing gabi.
May mga pagkakataong nakikita niya silang lumalabas ng kanilang kubo nang walang dala, at bumabalik lamang pagsapit ng madaling araw. Sa tuwing nagbabalik sila, mas lalo pang pumupula ang mga mata ng bata, at ang matanda na may tila mas lumalakas kahit pa dapat ay nagiging marupok na. May itinatago talaga sila, wika ni Mang Lino, habang mahigpit na hinahawakan ang kanyang rosaryo. Ngunit alam niyang hindi siya basta-basta pwedeng kumilos. Kung magkamali siya at sila'y ordinaryong tao lamang, baka siya pa ang mapagbintangan at pagtawanan ng buong baryo. Kailangan niya ng patunay, isang bagay na makapagtutulak sa mga tao para maniwala sa kanya. Isang gabi, dumating si Aling Rosa, humahangos. Mang Lino! Ang anak ko! May mga pasa sa tiyan paggising niya kanina. Umiiyak siya at sinasabi niyang may matandang babae raw na nakadagan sa kanya kagabi. Dito na nagsimulang lumakas ang hinala ni Mang Lino. Alam niyang hindi ito guni-guni. Ang mga kwento ng mga kapitbahay, ang mga palatandaan sa paligid, at ang mga nakita niyang sariling mata, lahat ng ito'y nagsasanib para buuin ang larawan ng katotohanan. Ang maglolang dayo ay hindi mga ordinaryong nilalang, kundi mga nilalang ng dilim. Mula sa gabing iyon, nangako siya sa kanyang sarili, babantayan niya ang bawat kilos ng maglola. Hahanap siya ng paraan para mabunyag ang kanilang lihim. At kung sila nga ay mga aswang, siya ang magiging unang hahadlang bago pa man nila masira ang kanyang baryo. Sa katahimikan ng gabi, tumingala si Mang Lino sa buwan at mahigpit na hinawakan ang kanyang anting-anting. Sa kanyang dibdib, dumadagundong ang takot, ngunit kasabay nito'y ang tapang na ipagtanggol ang kanyang mga kababayan laban sa mga nilalang na nagpapanggap bilang tao. Dumating ang gabing pinakakinatatakutan ni Mang Lino, ang gabing hindi na haka-haka lamang ang kanyang pinaghihinalaan. Alas dose ng hating gabi. Mahimbing ang tulog ng buong baryo, ngunit gising pa rin si Mang Lino, nakaupo sa gilid ng kanyang papag, mahigpit na hawak ang isang maliit na lamparang bigas. Sa kanyang dibdib nakasukbit ang agimat na minana pa niya sa kanyang ama. Sa labas, humuhuni ang mga kuliglig, ngunit sa kalagitnaan ng katahimikan, may narinig siyang mahihinang yabag. Dahan-dahan siyang lumabas. Sa ilalim ng buwan, nakita niya ang batang apo ng matanda, nakatayo sa gitna ng kalsada. Ang mga mata nito'y nakapikit, subalit ang bibig ay bumubulong ng mga salitang hindi mawari. Maya-maya, dumating ang matandang babae, nakayuko, nanginginig ang balikat, at may hawak na maliit na sisidlan na gawa sa bao. Nagtago si Mang Lino sa likod ng puno at tahimik na nagmasid. Hindi siya makapaniwala sa kanyang nasaksihan. Ang matanda ay nagbukas ng bao, at mula roon ay lumabas ang tila usok na kulay itim, paikot-ikot na parang may sariling buhay. Ang usok ay pumaligid sa bata, at ang katawan nito'y nagsimulang manginig. Sa isang iglap, nag-iba ang anyo ng bata. Ang balat ay nagdilim, ang mga kuko'y humaba, at ang mga mata ay nag-apoy na parang pula ng baga. Ang matanda na may ngumisi, at sa kanyang bibig ay lumitaw ang mahahabang pangil.
Aswang, bulong ni Mang Lino, halos hindi makapaniwala na sa kanyang harapan ay nangyayari ang matagal ng kinatatakutan ng baryo. Lalong tumindi ang pagkakumbinsi niya nang makita niyang sabay na tumingala ang maglola at humuni ng isang kakaibang sigaw, isang tunog na parang halakhak at iyak ng sanggol na pinagsama. Mula sa kakahuyan, lumipad ang mga paniki, nag-ikot sa kanila at biglang naglaho. Agad siyang bumalik sa kanyang kubo at kinuha ang isa sa kanyang pinakamatibay na orasyon. Pinilit niyang manatiling tahimik, ngunit hindi niya napigilang mapatid ang isang sanga sa kanyang pagmamadali. Sabay na lumingon ang maglola. Ang kanilang mga mata, kumikinang sa dilim, ay nakatuon kay Mang Lino. Sa sandaling iyon, alam niyang hindi na siya nakatago, nabisto na siya. Lumapit ang matandang babae, mabagal ang hakbang, ngunit puno ng bigat at kapangyarihan. Albularyo, tinig nito'y paos at malamig, matagal na kitang nararamdaman. Hindi ka dapat nakikialam. Ngunit pinigilan ni Mang Lino ang kanyang takot. Itinaas niya ang kanyang anting-anting at binigkas ang unang linya ng dasal, sa ngalan ng Maykapal, sa liwanag ng araw at buwan, ilayo ang dilim at kasamaan, napaatras ang maglola at ang apo, sandali silang napahinto. Ngunit hindi sapat iyon para mapalaya sila. Bagkus, mas lalo pa silang naggitngit, at ang bata ay sumugod patalon, mabilis at parang mabangis na hayop. Buti na lang at handa si Mang Lino. Ibinato niya ang isang supot ng asin sa harapan ng bata, at agad itong napaatras, sumisigaw na tila nasusunog. Ang matanda na may humagikgik. Ha! Hindi ka magtatagal, albularyo. Hindi mo kami matatalo. Ang kagutuman ay hindi mapipigilan. Sa puntong iyon, malinaw na sa kanya, wala nang pag-aalinlangan. Ang maglolang ito ay mga tunay na aswang, at sila'y nagkukubli sa anyo ng mga ordinaryong tao. Pagbalik ni Mang Lino sa kanyang kubo, agad niyang isinulat ang lahat ng kanyang nasaksihan sa lumang talaan ng kanyang ama. Kung sakaling mangyari sa akin ang hindi inaasahan, anya, dapat malaman ng baryo ang katotohanan. Mula sa gabing iyon, wala nang puwang para sa pagdududa. Ang kanyang misyon ay malinaw na, protektahan ang baryo laban sa maglolang aswang, kahit pa ang kapalit ay ang kanyang sariling buhay. Mula nang mabunyag ni Mang Lino ang tunay na anyo ng maglolang aswang, hindi na siya mapakali. Alam niyang hindi na sapat ang pagtahimik. Kung hindi siya kikilos, unti-unting mapapahamak ang buong baryo. Sa araw, nagkunwari pa ring tahimik ang lahat, tila ordinaryo lamang ang maglola, nakikitawa't nakikisalamuha sa mga tao. Ngunit tuwing gabi, muli silang nagbabalik sa kanilang likas na anyo, lumalabas ng kubo upang maghanap ng masisila. Kaya naman nagpasya si Mang Lino na maghanda.
Sa kanyang maliit na kubo, inilatag niya ang lahat ng kanyang mga gamit, mga supot ng asin, bawang na pinatuyo sa araw, langis na pinaghalong niyog at orasyon, at ang kanyang agimat na yari sa ginto't kahoy. Ilang araw niyang pinaghandaan ang darating na gabi. Hindi na siya nag-isa, ilang matatapang na lalaki mula sa baryo ang pumayag na tumulong sa kanya. Kung totoo ngang aswang ang mga yon, hindi ka namin pababayaan, Mang Lino, wika ni Ka Pedro, ang pinakamatapang sa kanila. Dumating ang gabing hinding-hindi nila malilimutan. Maliwanag ang buwan, tila nanunuya sa katahimikan ng paligid. Sa oras na yon, muli na namang narinig ang nakapanindig balahibong tinig, ang halakhak ng matanda at ang huni ng bata na naghalo sa hangin. Mula sa kakahuyan, lumitaw ang maglola, nakakunot ang mga noo at kumikislap ang mga mata. Ang bata ay lumipad sa ere, mahahabang kukoy kumikislap sa liwanag ng buwan. Ang matanda na may may hawak na mangkok ng dugo na tila galing sa hayop at iyon ay kanyang iniinom. Mga hangal, sigaw ng matanda. Wala kayong laban sa amin. Matagal na kaming naglalakbay at walang nakapipigil. Gutom kami at kayo ang aming handa ngayong gabi. Ngunit hindi umatras si Mang Lino. Itinaas niya ang kanyang agimat at nagsimulang bigkasin ang malalakas na dasal. Ang mga lalaki ay sabay-sabay na naglatag ng asin sa paligid at nagsindi ng apoy. Agad na nagsimulang mag-ingay ang mga aswang. Ang bata ay sumugod, ngunit sinalubong ito ni Ka Pedro gamit ang sibat na pinahiran ng bawang. Tumama ito sa balikat ng nilalang, at agad itong sumigaw sa sakit, tumilapon sa lupa. Ngunit mabilis din itong nakabangon, mas mabangis kaysa kanina. Ang mga kukoy lalo pang humaba, at ang sigaw nito'y umalingawngaw sa buong baryo, ginising ang mga natutulog na tao. Ang matanda na may lumipad sa ere, umaaligid sa paligid ng apoy. Nagbato siya ng itim na usok mula sa kanyang mangkok, at ang ilan sa mga lalaki na pahandusay, inubo ng dugo. Walang panalo ang liwanag sa dilim, sigaw nito. Hindi habang may pananampalataya, sigaw ni Mang Lino, saka inihagis ang langis na may orasyon. Sumabog iyon sa apoy at tumama sa mga pakpak ng matanda. Agad itong nagliyab, napasigaw ng malakas. Ngunit hindi pa rin ito bumagsak, bagkus ay lalo pang nagngitngit. Nagtagal ang laban ng halos magdamag. Ang sigawan ng mga tao, ang halakhak ng mga aswang, at ang dasal ni Mang Lino ay nagsalpukan sa gitna ng dilim. Ilang beses muntik nang mapatay si Mang Lino nang sugurin siya ng bata, ngunit sa bawat pagkakataon ay naililigtas siya ng kanyang agimat at ng tapang ng kanyang mga kasamahan. Sa pinakamatinding sagupaan, nagharap si Mang Lino at ang matandang aswang. Hindi ka na makakapanira pa rito, mariin niyang sigaw. Ngunit tumawa lamang ang matanda, at ang kanyang mga matay kumislap na parang apoy ng impyerno.
Sa sandaling iyon, alam ni Mang Lino, ito na ang huling pagsubok ng kanyang buhay. Sa gitna ng alingawngaw ng dasal at sigaw ng mga aswang, naramdaman ni Mang Lino na ang kanyang katawan ay bumibigat na. Ang pagod mula sa ilang oras na pakikipaglaban ay halos sumuko na ang kanyang laman. Ngunit hindi siya pwedeng huminto. Ang buong baryo ay nakasalalay sa kanya. Ang bata, sugatan at galit na galit, ay muling lumipad papalapit, ang mga kukoy handa ng dumagit. Ngunit bago pa man siya makalapit, mabilis na sinalubong ni Ka Pedro at isa pang kasamang lalaki, sabay na inihagis ang mga sibat na may bawang. Tumama ito sa dibdib ng bata at agad itong napaatras, halos bumulagta sa lupa. Hindi hindi niyo ako mapapatay, sigaw ng bata, habang pumipiglas at pilit na binubunot ang mga sibat mula sa kanyang laman. Ngunit lalo lamang siyang nanghihina. Ang mga dasal ni Mang Lino'y tila humahapdi sa kanyang balat, na wari sinusunog ng liwanag. Ngunit higit na malakas ang matandang aswang. Sa isang malakas na hampas ng kanyang mga pakpak, nagbagsakan ang mga lalaki, natabunan ng alikabok at usok. Lumapit siya kay Mang Lino, ang kanyang mukha'y halos tatlong beses ang laki, puno ng kulubot at nanlilisik na mga mata. Albularyo, akala mo'y kaya mong durugin ang aming lahi, tinig ng matanda'y parang dumadagundong sa kalangitan. Sa bawat baryo, sa bawat sulo ng lupaing ito, may mga tulad namin. Hindi mo kami mauubos. Isa ka lang butil ng asin sa dagat ng dilim. Ngunit hindi natitinag si Mang Lino. Kahit nanginginig, itinaas niya ang kanyang agimat, saka sumigaw ng isang dasal na hindi pa niya kailanman ginamit. Ito'y panalangin ng pagpapalayas, isang sinaunang orasyon na itinuro lamang sa kanya ng kanyang yumaong guro. Sa ngalan ng liwanag, sa ngalan ng Maykapal, itinataboy kita. Bumalik ka sa kadiliman at huwag nang mangahas muling lumapit sa anak ng Diyos. Sa bawat salita, tila kumikidlat sa paligid. Ang apoy na kanilang sinindihan ay biglang nag-alab, at ang asin sa lupa'y nagningning na parang bituin. Ang matanday napasigaw, napaatras, ngunit hindi sumuko. Hindi mo ako matatalo, sigaw niya, at saka nagpalabas ng napakalakas na alon ng itim na usok. Natabunan ng dilim ang buong bakuran. Halos hindi na makahinga ang mga tao, nagtakbuhan ang ilan, habang ang iba'y nawalan ng malay. Sa huling lakas ni Mang Lino, inihagis niya ang bote ng langis na may dasal, diretso sa dibdib ng matanda. Sumabog ito at agad na lumiyab. Sa gitna ng apoy, pumailanlang ang napakalakas na sigaw ng matanda, sabay nanginig ang lupa. Ngunit bago tuluyang matupok, kumislap ang kanyang mga mata at bumulong siya, hindi dito nagtatapos, may darating pang mas malakas kaysa sa amin. Pagkatapos noon, nagliyab ang kanyang buong katawan at unti-unting nag-abong-abo na tinangay ng hangin.
Kasabay nito, ang bata'y bumagsak sa lupa, wala ng buhay, tuluyang nilamon ng sarili niyang mga sugat at ng apoy na nakabalot sa paligid. Tahimik ang lahat. Ang mga lalaki nagsimulang bumangon, sugatan at pagod, ngunit buhay. Si Mang Lino'y halos mawalan ng ulirat, ngunit napangiti siya nang makita ang liwanag ng buwan na unti-unting lumilinaw, ngayoy hindi na natatakpan ng usok ng kasamaan. Ngunit sa kanyang isipan, nanatili ang huling mga salita ng matanda. May darating pang mas malakas, at sa kaloob-looban niya, alam ni Mang Lino, hindi pa ito ang huling laban. Ang gabing iyon ay isa lamang pasimula ng mas malaking digmaan laban sa mga nilalang ng dilim. Nang mawasak ang katawan ng maglolang aswang, bumalik ang katahimikan sa baryo. Ngunit hindi basta katahimikan, kundi ang uri ng katahimikang mabigat, parang pinipigil ang bawat hininga ng tao. Ang mga natirang lalaki ay nagsimulang magsindihan ng sulo, tinitiyak na wala nang lilitaw na nilalang mula sa dilim. Si Mang Lino, bagamat halos mawalan ng malay, ay pilit na tumayo. Tinulungan siya ni Ka Pedro at ng iba pang kasamahan. Mang Lino, wika ni Ka Pedro, kung hindi dahil sa'yo, baka ngayon ay wala na kaming lahat. Ngunit umiling lamang ang albularyo. Hindi pa tapos ang lahat, mahina niyang tugon. Ang matandang iyon binitiwan ang babala. May darating pang mas malakas. Ang laban natin ay nagsisimula pa lamang. Kinabukasan, kumalat sa buong baryo ang balita. Ang mga tao'y natipon sa gitna ng plaza, tahimik na nakikinig habang ikinuwento ni Ka Pedro ang buong pangyayari. Marami ang hindi makapaniwala, ngunit nang ipakita nila ang abo at mga bakas ng pagkasunog sa kakahuyan, wala nang nagduda. Salamat sa ating albularyo, wika ng isang matanda, kung wala siya, baka lahat tayo'y pininsala ng mga nilalang na iyon. Nagbigay galang ang buong baryo kay Mang Lino, at kahit mahina, nakatayo siya sa harapan ng mga tao, bitbit ang kanyang agimat. Hindi ako ang tunay na nagligtas sa inyo, mariin niyang sabi. Ang pananampalataya ninyo at ang liwanag na hindi natin pinabayaan, iyon ang tunay na kalasag. Mula noon, naging mas maingat ang mga tao. Bawat bahay ay nagsimulang maglagay ng bawang sa kanilang pintuan, asin sa kanilang mga bintana, at krus sa kanilang mga bakuran. Ang baryo'y tila naging mob laban sa dilim. Ngunit kasabay nito'y nanatili ang takot. Ang babala ng matandang aswang ay hindi nila malilimutan. Lumipas ang mga linggo, unti-unting bumalik sa normal ang takbo ng buhay. Ang mga bata ay muling naglalaro sa kalsada, ang mga magsasaka ay bumalik sa kanilang bukirin, at ang mga gabi muling napuno ng halakhak sa halip na sigaw. Subalit si Mang Lino'y hindi na naging gaya ng dati. Tuwing gabi, lagi siyang naglalagay ng apoy sa apat na sulok ng kanyang kubo. Lagi niyang dala ang kanyang agimat, at lagi niyang inuusal ang mga dasal na itinuro ng kanyang guro.
Alam niyang hindi niya maaaring pabayaan ang kanyang pagbabantay. Minsan, habang nakaupo siya sa ilalim ng buwan, naramdaman niya ang malamig na simoy ng hangin na tila may dalang bulong. "Babalik kami," anas nito, at saglit na tumindig ang kanyang balahibo. Alam niyang hindi guni-guni iyon, isang paalala na hindi siya dapat maging kampante. Ngunit sa kabila ng takot, may pag-asa ring sumibol. Dahil nakita ni Mang Lino kung gaano katibay ang kanyang mga kababaryo. Hindi sila tumakbo, hindi sila sumuko. Natutunan nilang lumaban, hindi lamang gamit ang lakas, kundi pati ang kanilang pananampalataya. At nang muling sumikat ang araw, kitang-kita ni Mang Lino ang liwanag na bumabalot sa baryo. Sa kabila ng lahat, nakaligtas sila. Ang dilim ay nagdaan, ngunit ang liwanag ang nagtagumpay. Sa kanyang puso, tahimik niyang idinadasal, "Panginoon, kung may darating pang mas malakas, bigyan mo kami ng lakas at karunungan. Huwag mong hayaang manaig ang kadiliman sa aming lupaing minamahal." At sa malayo, sa ilalim ng anino ng kagubatan, tila may mga matang nakamasid, naghihintay ng tamang oras. Ngunit sa ngayon, ang baryo'y huminga ng maluwag, sapagkat nakaranas sila ng isang umagang walang halakhak ng aswang. E dalawa.